Ngayon ay mabilis kong aasikasuhin ang sarap na ito. Kutsilyo at tinidor sa kamay. Ant! Subukan natin ito.
Ano ang mga ito?
Natutuwa ako na lahat ito ay para sa akin.
Ang sarap!
Aso ay ikaw.
Guys, huwag niyong isipin yan.
At natapos ko na ang donut ko.
Ano? Magpatuloy tayo! Nancy, pwede ba? Yay! Gutom na gutom ako! Kaya kong kumain ng mamot. Matatapos ko ito agad. Pero bago yon, magsusuot ako ng gloves. Ayaw kong madumihan. Ang boring naman. Jill, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Sige, well, lipat na sa burger ko. Saan ko ito kakagatin? Parang sobrang laki nito. <sighs> May ideya ako. Hatiin natin ito sa piraso. Gagamit ako ng tasa para dyan. Ang talino niyan.
Salamat!
At subukan natin ito.
Meron akong ilang maliit na burger at ang gaganda nila.
Wow! Ang sarap! Ngayon gagawa pa ako ng mas marami. Astig!
Salamat.
Oh yeah! May natira sa mukha ko! Nabusog na ako! Nancy,